Baka mo baka mo. Sarap.
Yan.
Sarap to. Ah, wow.
Niya natin yan, mataba.
Ah.
Ayan.
Wow.
Uy, ang sarap ah.
Sarap mga kamising.
Ayan.
Bitay na dito kayo.
May meron pa. <laughs> Nakatago.
You barbecue.
Amazing.
Ihaw na tayo, ihaw.
Uy, magsugba, hindi mag-ihaw.
Ah, magsugba?
Kaya ang ihaw sa imo kanang kung ano ba patyon.
Okay, barbecue, barbecue. Oh.
Pagtag tayo, ano, kwan? Okba ng kwan ba?
Ano siya?
Na.
Init ah, wala.
Di, uy. Ito na init.
Bantay mainit ah, init. Bantay ka.
Bantay.
Tama na, tama na, tama na, tama na.
Anong sino bantayan ko?
Okay.
Okay, okay.
Let's go, man.
Anong ihawin natin, Ki?
Pakul.
Kupal. Uy.
Ang galing mo ako pa.
Wow.
Okay, sarado mo kay. Say, sarado mo. Huwag dyan,
Wag!
Oh.
huwag dyan. Dyan.
Okay, thank you, Lord.
Yun.
May binigay sa'yo
Pakol.
Tapos, antayin natin
ng magandang ano.
Yung.
maluto yung ating alimasag mga kamising pagkatapos ng pakul. Huy!
Okay, ang galing. Naisip mo yung pakol sa kupal. Galing mo, ha?
Pakulkul.
Yan mga kamising.
Masarap yan.
Abangan natin yung mga kain-kain na naman.
Uy, masarap yan pang sumsuman.
Sarap-sarap to. Alimasag. Pang?
Pansumsum.
Sumsum.
Sum, sum, sum.
Mag-isang buti tayo.
Hello, isang buti daw mga kamising.
Alalabon, alabon, ah!
Libre mo. Thank you. Tayo muna yung chip cook ngayon mga kamising. Dahil masarap yung kakainin natin ngayong gabi na to. Pahinga muna yung mga kasama natin. Si Buninay muna yung cameraman natin. <laughs> Kaya <laughs> tatawagin na lang natin sila kay pagod.
Ah.
Straight tayo, no? From 2 AM hanggang ngayon.
Wala mo nang pahinga.
<laughs> Wala mo nang pahinga ha.
Sa gabi lang. <laughs>
Sa gabi na lang, tulog lang. Bukas maaga na naman mga kamising. Kain. Sir Toto, nagamit na naman namin. <laughs> Gamit na gamit.
Maka-order nga.
Naka-order nga ulit. Yung maliit-liit nito, Sir Toto. Okay.
Asa na ba?
Likod.
Ay, ano ito? Lagi kayo bang ba?
Pampa.
Nakakalahating buti na ako sa gin.
Ay, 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 ay.
Ke.
Ako itong ibiyaan ng tulog ito.
Ke. Ke. Matikman mo yung luto ko ngayon, Ke. Nako.
Ay, sana masarap yan. Basta may tagay.
Baka masabi ka na ako na lang lagi magluto.
Oh, sana.
<laughs> Ikaw na lang mag-video-video. <laughs>
<laughs>
<laughs> Di ba tsaka naman mag-video? <laughs>
Sa sana po ang lambay eh.
Why, lami na koy.
Okay lang, okay lang.
Kalami na.
Eee, sarap daw mga kamising.
Kalami sumsum.
Di pa nga natin na
Masarap yan pang sumsuman. <laughs>
alam na ni Ki.
Uy, ang kitchen ko ano, bawa niya.
Ano?
Ay, puso yung kwarto. Ay, pagod na.
Hmm? Kumuta sa lambay ay.
Yan siya, bawal.
Minsan bawal. Sarap. Okay, kumukulo na yung ano natin mga kamising. Ganyan, kapalitag kuan. Chopping board.
Chopping board.
Na? Nandun na yung chopping board? Gamit na gamit na sa dayo. Habaw man.
This is the ano?
Yun.
Ano tagtangan sa bante?
Sige, sige nga, sige yung nagatangtang.
Di mo ko matarong hugot mo dai.
Hugot man siya kaso lang masig nanay kuan, nay diferensya ang kuan.
Gigil kayo no. Sus. Tapos mau ating kamot. Ang akong jewel ba ito mo naguba asa man? Oy. Nadamag nimo ba sa lawisan asa man ron? Imo katong itago ingon nimo sa kuha. Ako to karon. Iko. Palit ako tong plaka-plaka.
Bista pohon, yung bunyag niyo mo anak, gabi na gala subaon na na.
Nah. Daghan.
Ah, di na litsonon, karnihon.
Why baon? Isda lang.
Ha?
Why handa daw?
Uy, gani ba sa ato ni ano?
Kay pista. Hoy.
Kani ba? Aw, alupet ko guys.
Saan na sa day?
Aw aw.
Hindi.
Gaano siya?
Ano yung hinahanda mo, Koy?
Ah.
Quiet.
Then pa mga kamising. Grabe, sarap to.
Nagkukulay orange, oh.
Yay!
Lulo mo may
Dalawa, tatlo, akin, akin, kay
Hello? Ay! Ah.
Uy, sa akin, ano mo sa akin ah?
Buninay, kay Kapitan, kay Disay. Wala dito si Chokoy.
Ay, wala, wala.
Wala, wala dito si Chokoy.
Nandito man ako, nandito ako.
Ay!
Wala dito si Chokoy.
I'm here.
May request ako.
Oy, yan.
Oh, ay, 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 dyan lang yan.
Oo, oh, dyan na lang.
Ay, ay, oh.
Hindi, walang lang yan. Oy, dito lang to ha.
Oh, oy, oy.
Ayan, sarap yan ha. Yan, taba yan, taba yan.
Ay, yung ano eh. Tatlong piraso, tag-isa tayo. <laughs>
Yan.
Kaya hindi ako napansin. Tingnan mo.
Yan, mga kamising.
Hindi ka pinasin?
Sarap to.
Ah, wala ka pala bangkay.
Mapaparami ang kain ni design nito.
Okay.
Hindi na ako pinapansin.
Biyakin na natin para mas marami.
Yan ako.
Okay.
Dahan-dahan kay hindi matalas yan. Wow.
Sarap ito mga kamising.
Nagaligi, nagaligi.
Okay.
Ligi.
Ah.
Piyawa na eh.
Yan kay ko.
Yo, ano bang pangalan ni ano yo?
Ni.
Asawa ni Lola ito to? Ang pangalan niya?
Okay.
Ni.
Nako.
Muta ko man.
Wow, ang taba.
Grabe. Mati, oh, tikman nga.
Uy!
Kalimutan ko yan.
Uy, uy.
Siyempre, hindi kayo may magluluto.
Bigyan mo ako eh.
Uy.
Next.
Kalimutan ko yan, si Juan.
Ito. Ito yun eh.
Tanungin mo si Papa mo.
Gamitin mo naman yung itong sa unahan.
Si Lola mo. Si Bes.
Oops.
Nakasapet ko, may kapatid din sa
Ah.
Wow!
Puerto.
Grabe, mga kamising.
Grabe.
May kapatid din sa Puerto.
Sarap to mga kamising. Kaya gustong gusto ko ito lutuin para mas masarap.
Kaya may bakla din dapa.
Ayoko mag-cameraman ah. Parang gusto ko na ako na magluto dyan.
<laughs>
<laughs>
Yun.
Alam ko yung niya natin yan, mataba din.
Yun no.
Ah. Grabe.
Laki mo.
Taba mga kamising.
Nag-aaligi oh.
Oh. Taba.
Ano mo si Lola mo?
Parang nagutom ako. <laughs>
Kapatid daw po pala si Nang... Ano?
Ako may kapatid din sa Puerto.
Isa pa yan.
Wow! Look, grabe. Lahat talaga.
Lahat.
Mayroon din siya kapatid sa Puerto dati.
Lahat mga kamising, no? Mga kamising.
Sir.
Ito yung pinakataba ko.
Dumaran yan, dumaran.
Uy.
Ang sarap
Ano kaya?
Parang masarap yun ata.
pag
Gatubo ng laway ko.
naglalaway ang cameraman natin ha. Yan, naranasan nyo na yung naranasan ko. Dapat tahimik lang yung cameraman no. <laughs> Pwede na yun.
Uy, ang sarap ah.
Uy, sarap.
<laughs> Yes!
Agay, huwag kang pangurot. Konti na lang mga kabasic.
Uy, inihaw na pakul.
Maluluto na. Bawal daw dito yung matataba.
Hindi na natin ba ito? Yan. Ten.
Ano?
Huh?
Naninilaw na talaga yun.
Oh, bango.
Oh, pagano mo.
Ang tawag yan? Uy, ang tawag yan? Crabs with margarine. Eh, ito doon ang suwan eh. Yan.
Oh, luto na mga kabasic.
Ay, okay na siguro yan.
Okay na yan. Basta mabali ang paa. Ay, buntot pala.
Oo, baka balik ulit okay na yan.
Okay, luto na daw.
Okay.
Pulutan na yan?
Luto na toyo.
Okay.
Ay, makatapang yun.
Sobra. Sobra. Ano pala? Ano? Hindi.
Hindi ako nilagyan. Ako na bahala sa mga.
Ay, ayaw ng kahoy.
Ah, lapay pakul lang.
Ano pare?
Yun.
Mama lagi Jill.
Yun, no?
Sila magawa
Ang sarap mga kamising.
Sige, magalayon mo. Uy, ay kabutan mo na. Kabutan mo na ang iyang anak. Nang. Mga sa nang ah, nang ah. Ah, amigo na nang oh. Amigo sa bubo nang. Sige, sige, tanaw niyo sa bubo. Oh, tanawa lang ninyo ba? Ah. Ah, dara ko yung iyo. Ay, ay Jill. Oh, tawag saya. Ay, oo, dia. Ay, mo na chat no. Uy. Ay, gwapo ba kay sa personal?
Let's go. Okay.
Ah, pa, ay, pa, di saya. Mga idol.
Yummy!
Tama ko ako. Oh.
Ah!
Tama ito na.
Oh, pwede na.
Na, di mo to eh.
Ay, mga kasama na.
Ano to ora?
Yan na mga kamising.
Oh, sige, sige. Bagong tawag kay ang idol ang to kay mga kasama.
Pakul.
Sige, sige, sige.
Ito yung ulam natin.
Eh, kumusta lang kung mama nimo?
Tapos, nilaga mga kamising.
Oh, sige, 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 sige.
Tapos, after laga, nilagyan natin yung iba ng margarine.
Kari.
Tapos may ano pa tayo, sausawan para dito sa inihaw.
Sausawan.
Napakul.
Kainan na mga kamising.
Napakul.
Lord, muli sa panibagong taon na to, 2025, maraming maraming salamat po sa umpisa ng mga blessing na binibigay nyo. At sana tuloy-tuloy po, Lord. At ingatan bawat isa, Lord, sa lahat ng aming ginagawa, maging ang aming pamilya. At i-bless niyo po ang aming napakasarap na ulam ngayon na inyong ibinigay. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Okay. <laughs> Ay, thank you.
Ah! Oh, sina, sina. Sina mga kamising.
Thank you so much talaga, Lord. <laughs>
Oh.
Naman tayo nakaharap sa amin na.
<laughs> Kain na na. Kain na.
Ay, nako.
Na!
Ang sarap.
Labas ka naman din na.
Kamayan time.
Yung kiyo, may margarine ki. Masarap yung ki.
Ito masarap. Ito masarap.
Oh, yan. Masarap yung ki. Yan, yan. Laki. Yan, atin to kay.
Kain na.
Plato natin yung ki.
Ito, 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 ito.
Ito sa atin.
Sinisipit niya pang habang buhay na itong kahit.
Yan. Okay.
Dito lang kami bawi.
Okay.
Yun, lagi sa baw.
<laughs> Wait lang.
Ang sarap.
Sarap yan mga kamising.
Thank you, Lord. Ang sarap talaga na binibigay mo sa amin, Lord.
Okay.
Simula pa lang ng 2025, no?
May binibigay na blessing na napakasarap.
Kap, kain kap.
Bakbak talaga tayo, sabaw.
Pinagpala ko sa inyo yung isa.
Sarap mga kamising.
Oh. Natamis-tamis to kay.
With margarine, with Sprite.
Sprite.
Sarap.
Yan yung hindi pa huli mga kamising.
Ang cameraman niya, naglalaway na yan.
Baka maubusan tayo. <laughs> Naglalaway na ako.
Kain ka na, uy.
Siyempre, hindi tayo pahuli.
Sana, tuka na.
Ito mga kamising, oh. Yee, atin yung huli. Oo.
Gamay, dilaok.
Atin yung huli mga kamising.
Yeah, nagkuha lang ako ng ano. Ganyan.
Tapos, siyempre, nahuli tayo, pili tayo malaki.
Ano lagyan nito ng kan?
Tapos kuha tayo ng kanin. <laughs>
Pangalawa.
No.
Pinahuli tayo mga kamising. <laughs>
Napuno na.
Ito mga kamising.
Sabi niya, hati daw ko, salo daw ko dyan.
Hindi na tayo salo, ang sabaw natin.
Tatubol ang sabaw.
Grabe bigla ko ng kuha.
Mga kamising, oh.
Kaya mo yan. Sarap.
Oh. Kaya na ubusin to.
Ang sarap talaga mga kamising. Basta bigyan ni Lord mga kamising. Ang sarap. <laughs>
Yung pakol, di mahalin mga kamising.
Sabi mga kami siya.
Di mahal ng bakol.
Ito mga kamising, pero hindi natin papahuli to kasi napakasarap nito. Ano? Isa rin to sa masarap mga kamising.
Nasa gutom na eh.
Tapos sausawan. Abala na yung mga kasama natin.
Maganda yung lata.
Ayan, sausawan.
Hindi na magpansin.
Kain tayo.
Tayo mga kamising.
Kaya na yung pansin.
Si Buninay, nakakain lang yun. Hindi na naman.
Hindi naman si Juanina sa inihaw, oh. Oh, grabe.
Pakul.
Sausaw. <laughs> Hindi mamansin, may buntot doon.
Kinuha.
Katarakot ka.
Okay. Pitahan natin ito, koy.
Sige, birahin mo yan.
At pitahan natin.
Sige, birahin mo na yan.
Tirahan mo na yan.
Pitahan natin ito kayo.
Yung atay lang habulin.
Ano, wala na pala itong atay, koy.
Kanina
Kinuha ko na.
Ginawa na.
niya pansin mga idol.
Ayun pa, meron pa.
Oh, meron pa pala kayo na iniwan, oh.
Meron pa ito, meron pa. Sa akin yung ano, tungol.
Sawasawan, be.
Atay ka.
Bakbakan na ito. Ah. Ang sarap.
Ito.
Masarap yan.
Wala na bang tira-tira dyan?
<laughs>
May meron ba? <laughs> Nakatago.
Natay pa.
Ah, ito.
Wow.
Kalaki.
Paborito na lahat lagi atay.
Kung kumakain lang ako talaga niyan.
Sarap ah.
Up.
Pasensya ka sa, di ka kumakain yan.
Grabe, thank you Lord. Thank you talaga.
<laughs>
Sarap ng blessing mo, God.
Pasensya ka.
Sana bukas matuloy na kami. Hindi, sana pala makarya na.
Blessing din yung malalaki.
Matuloy pa.
Tag 1.5 ko ni sa Bohol, sa Maikan. Mamawan.
Mahal.
Yung
Krus. Kunsan.
ito na nalay ba? Hindi pangita.
Mahal, mahal, mahal.
Kaya buhi, kasi buhi. Dili patson.
Yan yan.
Yung mabawa sa board, pula mo, di na mahal.
Doon na sa kuya, sa mo sa mo isla, ugat sa mo isla, mga dinner na, mga liliw na
Ah, dikit na siya.
Kaya,
yung dagang.
Di lang daghan, no? Gamay lang.
Gamay lang. Nalagi pa talaga yan. Panggis pag ng mga pag
Ito ko ng sabaw.
Ang kudsan nun tambukaya. Ang krusan tambukaya.
Tagta ini bang sila. Tagta mo yung makuha ko. Daw ay ko.
daslaw mo niya.
Sa una si Lolo. Si Panglambay na makapapirmig krusan. Nagdala lang. Tungod.
Hindi na puno, no?
Masarap kasi.
Katong panggal niya pangkwan. Lambay.
Masarap.
Nah, lagitik-lagitik.
Ah.
Naguto.
<laughs> Naguto.
Paligo na lang ipon ko. Ang kadisa niya, may makain yun.
Makain yan. Ma.
Yan. <laughs> Sabaw kami ko. Hindi ka na sabaw.
Nagasabaw.
Hindi na kung sabaw dito.
Ay, gisabaw lagi niyan.
Luto pa. Huwag tayo luto yun. <laughs> Nahulot na.
Di mada. Dala niya ng kaldero.
Ah. Okay.
Kain tayo mga kamising.
Ha?
Hindi na magiagda.
Ha?
Nga na to.
Napay sabaw dito?
Pak na do.
Ha?
Pak.
Sabaw?
Pak, tinilok-tilok na do.
Hindi, sabaw lang.
<laughs> Sabaw na dire. Ito na, ogi. Dagan na muna ko ang sabaw.
Nahurot ng sabaw.
<laughs> Sabaw dyan ang kwan dyan. Kaso lang.
Sabi.
Bahog.
Masarap sa sabaw.
Makaka-high blood to mga kamising.
Lalo mo si kunti.
Bukas, maaga kayo ha. High blood na. <laughs>
Pagsigaw-sigaw na yung
Kumakuha, mag-uotog ko. Di man. Dagat mo na kay.
Nasuka na ano to.
Minto ito magbantay no.
Marami tayo bukas.
Salam dagan.
Bahala na, basta makuha lang to.
Masarap siya.
Guto lang.
Uy, napa oh.
Napuno na.
Lain yung lasang kining tinimplahan no. Tinimplahan ba?
Tabangan ko nga ni kasi.
Puno. Ba, ngayon ko lang nakita si Butchokoy nakatatlong hukad na. Nakatulo na.
Buyag.
Puro biyag, puro biyag.
<laughs> Kain na kami.
Kung hindi ko nilagyan ng tupperware siguro, kanya-kanya yung puno yung bawat gilid niya.
Sa'yo lang yan.
Naiwan pa mga amazing.
Ako na naman.
Oh. <laughs>
Grabe yung tiyan niya mo.
Puto lang.
Naggubo.
Nagutom ka.
Puto lang.
Grabe yung tiyan mo na yan.
Puto lang.
Hindi na kayo niyang pigilan.
Kain tayo mga kamising. <laughs> Kain.
Kain ulit. <laughs> Oh, yung inihaw natin. Kunti na lang naiwan kuya.
Ubus na.
Kala ko lang magpansin eh.
Naman ito ni kung hanghang ni.
Wala ako malayas man.
Anong oras tayo bukas?
Magalaw, madaling araw na naman.
Alas 3 na umaga.
Dali araw naman ah. Ay. <laughs> Grabe na yun, grabe.
Bait ko yun ha.
Sila kayo?
Na.
Oh. <laughs> Ayaw na ng kapitan. Surrender.
Siguro ni Kapitan. Busog na.
Na hinahina yung istorya, singgit naman ka kaya high blood na ka.
Di ah, mag-high blood ka na. Di ah, kaon. Ano yung high blood?
Yung mama nga ni, <laughs> di ba mo ni Jula? <laughs> Muntik na stroke.
Wa po na siya lasa isugba, no?
Hindi
Oh, yun, naalala mo yung nagiguy-guy niya yung anak niya?
Buhay ang katas.
Wala may sugba.
Lasing pala yun siya. Pagdating niya doon sa bahay niya, gitulungan na lang siya ni Kuya Junjun. Hindi na nakagalaw.
Pagkain to sa mga ano, sa mga gis. Ito ano.
Na-stroke na pala.
Uy, nangawa naman sila. <laughs> Say, nangawa ha.
Ala, paano ko to kagatin?
Wala akong buwan. Akong gibalak-balakan.
Ano sa'yo, <laughs> giunan ka na eh. Okay, Sprite, giunan na.
Katla.
25.
Wala, 25. Ah!
Kinuha na.
Wow. <laughs> Kisaw.
25.
So,
Naggawas nga nila mo singgit-singgit nga eh.
busog na.
Hindi na high blood.
Chokoy. Chokoy masinggit. Sinugba man eh.
Aray, hindi na magkasya na.
<laughs>
Bibig ko pa talaga.
Grasya.
Ah. Taba ko, ikon sa'yo. Puto lang. <laughs>
Hindi ko kayo.
Hindi kaya?
Kadahang ba yan eh. Busog.
Hindi ginawa daglambay ka kadua na takwan.
Di mo dag cruisan.
Tikas pamundo.
High blood na Tagalog na.
Dali lang ba bubo? Di siya bubo kay ka bubo.
Tuloy ba?
Bapong kayo sa bapong ba? Thank you so much God. Grabe, kabusugan na mo <laughs> sa imong grasya nga binigay mo sa amin. <laughs> Ay, nako. Napuno.
Busog mga kamazing. Huh? Duha man eh. Usa na lang nabilin.
Gidagat si Umang.
<laughs> Duha akong gibilin, usa na lang nabilin.
Ah, nindot na rin ko.
Ano pa?
Lagpot man.
Ginay ka kita mo.
Nabilang pa, hindi makaluto.
Surrender mga kamazing.
Nakabargaba lang.